Marunong ako mag-budget. Ayaw mo lang ako pagkatiwalaan. Para kasi sa'yo, ikaw lang ang tama.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga pagtitiis na walang kabuluhan. Paano nga ba ito mawawakasan? Mga kaibigan, narito't ating pakinggan ang naging karanasan ni Glenda sa ating tula
Sa kanyang
sa kanyang panahon.
panahon.
Bakit naman kailangan lumayo pa kayo sa amin, Nay?
Oo nga naman, Nay. Malayo pong Maynila dito sa Bulacan. Hindi namin kayo kagad na masasakluluhan kapag may nangyari sa inyo.
Kaya naman mga anak, oo. Kung magsalita kayo, para bang merong masamang mangyayari sa akin.
Eh, tatapatin na po namin kayo. Wala po kaming tiwala kay Mang Daniel.
O eh, bakit naman? Nakita niyo naman, maayos siya nagpupunta rito.
Una po, dahil sa Facebook niyo lang siya nakilala. Pangalawa, live-in lang ang gusto niyang gawin sa inyo. Eh, biyudo naman siya. Eh, kami nga ho ni Kuya Nardo, eh, pinakasal niyo sa naging asawa namin eh.
Tama si Glenda. Saka gusto pa ng lalaki yun na ilayo kayo sa amin.
Eh, mga anak, kasi nga, naroon ang bahay niya sa Pasay.
Kasama niyo naman doon ang mga anak niya.
At saka, Nay, ang itsura ni Mang Daniel, parang matapang.
Oo.
Malay niyo, ganun din ang ugali niya. Tapos, ganun din ang mga anak niya. Oh.
Huwag naman sana kayo manghatol agad.
And isa, ano...
At saka matanda na kami ni Daniel. Alam na namin ang papasukin namin. Kaya hayaan niyo na lamang kami. Total, may mga pamilya na kayo. Hayaan niyo naman magkaroon din ako ng kasama uli sa buhay.
Mukhang hindi sang-ayon ng dalawang mong anak sa pagsasama natin. Hindi sila ngumingiti nung paalis na tayo.
Eh, siguro nag-aalala lamang sila kasi malayo ako.
Ang arte naman nila.
Nako, matapang nga.
Hindi na sila mga bata para bantayan mo.
Iniisip lamang nila mahihirapan sila.
Hindi sila Ngiti ng palis na tayo.
Eh, siguro nag-aalala lamang sila kasi malayo ako.
Ang arte naman nila. Hindi na sila mga bata para bantayan mo.
Iniisip lamang nila mahihirapan silang dalawin ako.
Kahit hindi ka nila dalawin, kaya natin mabuhay. Kaya huwag nilang pairalin ang baluktot nilang katuwiran.
Tama na nga, huwag na nga natin sila pag-usapan. Umiinit ang ulo mo eh. Eh, Daniel, may gusto sana ako itanong tungkol sa mga anak mo.
Ano yun?
Dito rin ba nakatira sa bahay ang apat na anak mong may asawa na?
Oo. Pero may kanya-kanya naman tayong kwarto eh. Kaya walang problema.
Ha? Ah, eh bakit hindi sila bumukod? May asawa na sila.
Buti na rin yun. Dahil lagi nila ako nabibigyan ng pera kada sahod. Nagbibigay sa akin ng mga yan. Kaya kahit hindi ako magtrabaho, ayos lang. Sila na rin ang sumasagot ng tubig, ilaw. Kaya wala tayong poproblemahin.
Sa Glenda, maglalaba na ba kayo?
Ay, oo. Heto nga, ilalagay ko na sa washing machine yung mga damit namin ng tatay niyo.
Ay, kunin niyo na itong mga labahin ko.
Hala, ginawa ng anila.
Para mailagay na rin dyan.
Ha?
Yung sa tatlo ko mga kapatid eh, kayo na rin yung kumuha doon sa kwarto nila.
Ano? Bakit ganon?
Di ba sinabi sa inyo ni tatay? Kayo ang maglilinis, maglalaba dito. Kaya nga kami hindi tumutol. Yung sabihin niya magsasama na kayo at dito na kayo titira.
Ay, Diyos ko. Bakit ganito?
O sige na, kunin niyo na to.
Alisin.
Marami pa kayo lalaban.
Alisin ko na.
Lisa, na-video call mo ba si Inay kanina?
Ay, oo, kuya. Pero sandali lang eh.
Eh bakit sandali lang?
Maglalaba at maglilinis pa raw siya ng bahay.
Ano?
Alam mo, kuya, kutob ko ha. Hindi masaya si inay sa buhay niya dun.
Bakit mo nasabi yan? May naikwento ba siya?
Wala. Pero malungkot ang mukha niya eh. At saka, parang payat siya.
Ganon? Eh siya naman kasi. Nag-asawa pang muli. Lumayo pa dito.
Gusto kong dalawin si inay, kuya.
Kasi, malas kasi naging asawa. Baka tayo malakila.
Magsunog ang sinaing.
Naku, pasensya ka na sa magsalita.
Nako po.
Nasasaktan ka eh, totoo naman. Ang tanda mo na sunugan ka pa ng sinaing. Siguro kaya namatay agad ang asawa mo dahil sa konsumisyon sa katangahan mo eh.
Hala.
Sobra ka naman.
My goodness.
Hindi ko naman sinadya yun. Ang dami mo nang sinabi.
Kasalanan ko pa ngayon.
Palibhasa, hindi ikaw ang bumibili ng bigas.
So, Diyos mio, Marimar.
Kaya wala kang ingat.
Pagka ganyan ang asawa mo, iwanan mo na.
Bakit tumatanggap kayo ng labada, Nay?
Sasaing. Hala, ano ba lagi niya?
Wala kasi akong pera, anak eh. Wala akong pambili ng mga kailangan ko.
Hala.
Sa Bulacan, hindi namin kayo pinaglalaban ni Kuya Nardo.
Pero iba na ngayon, anak. May pamilya na ako.
Bakit? Hindi ba kayo binibigyan ng pera ng kinakasama ninyo?
Lisa,
Oh, ba't kayo umiiyak? Sinasaktan ba kayo ng lalaking yun?
wala siya ibinibigay. Siya ang namimili na lahat ng kailangan namin dito.
Grabe.
Kaya wala ako nakahawakang pera. Kahit para sa sarili ko.
Sabi ko na nga ba eh, hindi magandang buhay niyo dito eh.
Ay, hay, hay. Ano yung sinasabi mo? Sinasaktan ng tatay ko nanay mo, ha? Siya yung madrama. Iyakin pa.
Sana, Tessie, hayaan mo kami mag-usap ng nanay ko.
Eh, baka kung ano-anong masasama sabihin niya laban sa amin.
Wala naman ako sinasabing gano'n, Tessie.
Inay, ayusin niyo na po ang lahat ng gamit ninyo. Sumama na kayo sa akin. Umuwi na tayo sa Bulacan.
Tanga rin pala ang anak mo eh. Hindi ba niya alam na bobo ka at walang kwenta mag-budget?
Daniel,
Kaya ayaw kitang bigyan ng pera.
marunong ako mag-budget. Ayaw mo lang ako pagkatiwalaan. Para kasi sa'yo, ikaw lang ang tama.
Talagang tama ako at matalino. Tingnan mo mga anak ko, maluwag sa buhay. Hindi tulad ng mga anak mo, mahihirap. Isang kahig, isang tuka.
Tama na. Tama na. Sobra ka masakit magsalita.
Isa pang dahilan kaya ayaw kitang bigyan ng pera. Ayoko maglakwatsa ka at makipagkita sa kung sinong lalaki.
Ha?
Ano?
Seloso pang puta.
Diyos ko naman, Daniel. Hindi ako taksil na babae.
Sorry.
Gusto mo magtagal ang pagsasama natin? Sumunod ka sa patakaran ko. Kung ayaw mo, maluwag ang pinto. Lumayas ka.
Umayos ka na lang kasi dyan. Tsatsaga ka dyan.
Hindi ko na makakaya mga ginagawa ni Daniel.
Kaya nga, umalis ka na dyan kasi ba't nagtsatsaga dyan?
Hirap na hirap na ako sa pagtitiis sa ugali niya. Hindi nga niya ako sinasaktan ng pisikal. Pero dinudurog naman niya ang damdamin ko. Nilalait ang pagkatao ko.
Kaya nga.
Pinaghihinalaan pa ako ng taksil. Nakakahiya sa mga anak ko. Nagkamali ako sa pakikisama sa lalaking ito. Kailangan tapusin ko na ang walang kabuluhang pagtitiis ko.
Ikaw palang ipinadala ng agency sa akin para maging tauhan ko doon sa aking resort.
Ay, opo, sir. Ako po si Glenda. Byuda po ako. May dalawang anak pero may asawa na ho silang pareho.
Wala ka na palang dapat alalahanin dahil may asawa ng mga anak mo. Maaari ka nang hindi magtrabaho.
Naku, sir. Ayoko po ng ganon. Malakas pa naman po ako. Ayoko naman pong iasa sa mga anak ko ang mga pangangailangan ko. Tsaka isa pa po, gusto ko pong malimot ang kabiguan ko. Kaya gusto ko makabangon at maging abala.
Ah, sige. Bibigyan kita ng pagkakataon. 8,000 ang magiging starting salary mo. After a few months at maganda naman ang trabaho mo, marunong naman akong magdagdag.
Naku, Sir Gary, maraming maraming salamat po.
Ayos.
Pangako po, magsisipag po ako at magiging tapat po sa inyo.
Ang ganda dito sa resort na pinagtatrabahuhan niyo, Nay.
Oo nga, Nay. Nagustuhan din ng misis ko at ng apo niyo.
Kaya nga pinapunta ko kayo rito para mag-enjoy tayong lahat dito.
Eh, hindi po ba kayo nahihirapan dito?
Ay, anak, lahat ng trabaho may hirap. Ngunit may katumbas din naman yung ginhawa at sarap. Kapag nagugustuhan ang ginagawa ko at kumikita ko, masaya. Ngunit may katumbas din naman yung ginhawa at sarap. Kapag nagugustuhan ang ginagawa ko at kumikita ko, masaya ako. Dahil kahit nagkakaedad na ako, produktibo pa rin ako.
Buti na lang po, nagawa niyong hiwalayan ang lalaking yun. Kaya yan, maligaya kayo ngayon.
Ay, hindi nga ako pinigil ng mga anak niya na umalis ako. Kaya pagdating ng tatay nila, wala na ako. Sa cellphone na lang kami nagkausap. Humingi siya ng tawad sa akin. Pinababalik ako ron.
Pero ayoko na talaga. Kontento na ako sa buhay ko rito. Walang bibig na nananakit at nanlalait sa akin.
Pero kung kailangan niyo kami, Nay, tawagin niyo lang kami.
Oo nga po.
Darating kami kagad. Pangako po yan.
Ang bibig ay dapat na gamitin sa pagpupuri at pagsasalita ng mabuti, hindi sa panlalait at pananakit ng damdamin, upang maging matiwasay ang buhay sa kanyang panahon.